Habang tumutunog ang alarm mo sa umaga, nasabi mo sa sarili mo, "Bakit ba ang ganang set ko?" Habang nagtutoothbrush ka, iniisip mo, "Kailangan ko na magpagupit, o hindi kaya?" Habang nagmamadali kang lumabas ng bahay, hinahanap mo ang susi mo at nare-realize mong wala pala ito. Nainis ka at nasabi mo, "Wala na akong ginawang tama. Eksakto naman na nakita ka ng kapitbahay mo." Ano ang self-talk? Kapag nahuli kang nakikipag-usap sa sarili mo, nakakahiya minsan, di ba? Parang may mga matang nakatingin sa'yo at nagtataka kung bakit ka nagsasalita mag-isa. At may iba pang nag-iisip na baka hindi ka mentally stable. Pero hindi ibig sabihin na may problema ka sa pag-iisip. Pero ayon sa dekada ng research sa psychology, ang pag-usap sa sarili ay normal lang. Maraming eksperto ang nagsasabi na ito ay isang mahalagang bahagi ng ating mental processes. Actually, halos lahat tayo ginagawa ito araw-araw, kahit di natin napapansin. Minsan ito ay nagiging automatic na bahagi ng ating routine. So bakit ba tayo nakikipag-usap sa sarili natin? Ano ang dahilan sa likod ng mga salitang ito? At mahalaga ba kung ano ang sinasabi natin? May epekto ba ito sa ating pang-araw-araw na buhay? Ang self-talk ay tumutukoy sa mga kwento o salitang sinasabi natin sa loob ng utak natin o minsan tinatawag na inner speech. Ito ay mga salitang naglalaro sa ating isipan o minsan tinatawag na inner speech. Ito ay isang paraan ng pagpoproseso ng ating mga iniisip at nararamdaman. Hindi ito pareho sa pag-imagine ng pictures o pag-alala ng facts. Ang self-talk ay mas verbal at mas personal. Specifically, ang self-talk ay mga verbalized thoughts na directed para sa sarili mo or tungkol sa anumang aspeto ng buhay mo. Ito ay mga salitang nagbibigay ng direksyon at kahulugan sa ating mga aksyon or tungkol sa anumang aspeto ng buhay mo. Halimbawa, mga personal reminders gaya ng, "Kailangan ko nang i-practice ang free throw ko," o reflections gaya ng, "Ang dami namang tao sa gym." Halimbawa, mga personal reminders gaya ng, "Kailangan ko nang i-practice ang free throw ko," o reflections gaya ng, "Ang dami namang tao sa gym, kailangan ko nang i-practice ang free throw ko," o reflections gaya ng, "Ang dami namang tao sa gym. Bukas na lang ako babalik. Ang dami namang tao sa gym. Bukas na lang ako babalik." Sa sports, ang self-talk ay nakakatulong sa pag-visualize ng tagumpay. Bukas na lang ako babalik. Sa sports, ang self-talk ay nakakatulong sa pag-visualize ng tagumpay. Sa academics, nakakatulong ito sa pag-focus at pag-prepare sa exams. Sa sports, ang self-talk ay nakakatulong sa pag-visualize ng tagumpay. Sa academics, nakakatulong ito sa pag-focus at pag-prepare sa exams. Sa personal na buhay, nakakatulong ito sa pag-reflect at pag-set ng goals. Sa academics, nakakatulong ito sa pag-focus at pag-prepare sa exams. Sa personal na buhay, nakakatulong ito sa pag-reflect at pag-set ng goals.
Ang self-talk ay isang powerful tool na pwede nating gamitin para mapabuti ang ating sarili. Sa personal na buhay, nakakatulong ito sa pag-reflect at pag-set ng goals. Ang self-talk ay isang powerful tool na pwede nating gamitin para mapabuti ang ating sarili. Kaya, huwag kang mahihiya kung nahuli kang nakikipag-usap sa sarili mo. Normal lang ito at makakatulong pa nga sa'yo. Habang kadalasan tahimik ang self-talk ng adults, ang pagsasalita ng malakas sa sarili ay bahagi rin nito. Ayon sa mga psychologist, ang unang experience natin ng self-talk o self-dialogue ay madalas vocal noong bata pa tayo. Ang mga bata, habang naglalaro, kadalasang nagsasalita ng mag-isa. Noong 1930s, sinabi ng Russian psychologist na si Lev Vygotsky na mahalaga ang ganitong klaseng speech sa development. Sa pag-ulit ng mga narinig nila mula sa adults, natututo ang mga bata na i-manage ang emotions at behavior nila. Si Jean Piaget, isang Swiss psychologist, ay nag-aral din ng self-talk at sinabi niyang ito ay mahalaga sa cognitive development. Ang self-talk ay tumutulong sa mga bata na mag-solve ng problems at mag-engage sa imaginative play. Habang tumatanda tayo, nagiging internal o tahimik ang self-talk at nagiging pribado na ito sa ating isipan. Ang mga pag-uusap na ito sa ating sarili ay nagiging mas malalim at mas personal. Alam natin na mahalaga ang internal self-talk kasi nakakatulong ito sa pagpaplano, pagharap sa challenges, at pag-motivate ng sarili. Sa bawat hakbang na ating ginagawa, ang self-talk ay nagbibigay ng direksyon at lakas ng loob. Pero mahirap pag-aralan ang self-talk. Ito ay isang aspeto ng ating pag-isip na madalas hindi natin napapansin. Kailangan ng malinaw na pag-track sa isang behavior na madalas spontaneous at di natin namamalayan. Ang pag-journal o pag-record ng ating mga iniisip ay maaring makatulong. Dahil dito, marami pa ring tanong ang scientists tulad ng, bakit mas madalas mag-self-talk ang ibang tao kaysa sa iba? Ano ang mga factors na nakaapekto dito? Anong parte ng utak ang active kapag nagsi-self-talk? Paano ito naiiba sa bawat individual? At paano ito naiiba sa normal na pag-uusap? Ang mga tanong na ito ay patuloy na pinag-aaralan. Ang prefrontal cortex ay mahalaga sa self-talk, lalo na sa pagplano at pag-reflect. Ito ang bahagi ng utak na tumutulong sa atin na mag-isip ng mabuti. Ang iba't ibang uri ng self-talk ay maaring mag-activate ng iba't ibang bahagi ng utak. Ang bawat uri ng pag-iisip ay may kanya-kanyang epekto. Halimbawa, ang positive self-talk ay maaring mag-activate ng limbic system na konektado sa emotions. Ito ay nagbibigay ng positibong pananaw at enerhiya. Samantalang ang negative self-talk ay maaring mag-activate ng amygdala na konektado sa stress at anxiety. Ang mga negatibong pag-iisip ay maaring magdulot ng takot at pag-aalala.
Ang sigurado lang, kung ano ang sinasabi mo sa sarili mo, malaki ang epekto sa attitude at performance mo. Ang self-talk na instructional o motivational ay napatunayang nakakabawas ng stress, nagpapataas ng focus at tumutulong sa paggawa ng mga tasks. Halimbawa, sa isang study ng collegiate tennis players, nakita na ang paggamit ng instructional self-talk sa practice ay na nag-improve ng kanilang concentration at accuracy. At gaya ng pakikipag-usap sa kaibigan na nakakabawas ng stress, ang pag-uusap sa sarili ay nakakatulong din sa pag-regulate ng emotions. Ayon sa research, ang regular na positive self-talk ay nagpapataas ng self-esteem at nagbibigay ng mas positibong pananaw sa buhay. Para maisama ito sa araw-araw, subukang magsulat ng positive affirmations o maglaan ng oras para sa mindfulness practices. Ang distant self-talk ay kapag kinausap mo ang sarili mo na parang ibang tao ang kausap mo. Para kang nagbibigay ng payo sa isang kaibigan, ngunit sa pagkakataong ito, ikaw ang kaibigan na iyon. Halimbawa, imbes na, "Kaya ko to sa exam," ang sabihin mo ay, 1. Handa ka na para sa test na to. Ang ganitong paraan ng pagsasalita ay nagbigay ng distansya at objectivity. Sa isang study, nakita na ang ganitong uri ng self-talk ay especially helpful sa pagbabawas ng stress kapag may anxiety-inducing tasks tulad ng meeting new people o public speaking. Ang pagtingin sa sarili bilang ibang tao ay nagbibigay ng bagong perspektibo. Pero kung ang positive self-talk ay nakakatulong, ang negative self-talk naman ay nakakasama. Ang mga negatibong salita ay maaring magdulot ng masamang epekto sa ating mental health. Minsan, normal lang maging critical sa sarili, pero kapag sobra na o madalas, nagiging toxic ito. Ang labis na pagbatikos sa sarili ay maaring magdulot ng kawalan ng tiwala sa sarili. Ang mataas na levels ng negative self-talk ay kadalasang nauugnay sa anxiety sa mga bata at adults. Ang mga batang laging pinupuna ang sarili ay maaring magdala ng ganitong ugali hanggang sa pagtanda. At ang mga taong laging sinisisi ang sarili sa mga problema nila at nag-overthink ay madalas makaramdam ng matinding depression. Ang patuloy na pag-iisip ng negatibo ay nagiging cycle na mahirap putulin. Ngayon, meron ng psychological treatment na tinatawag na cognitive behavioral therapy na nakatuon sa pag-regulate ng tono ng self-talk. Ang CBT ay isang epektibong paraan upang matutunan ang tamang pagharap sa mga negatibong kaisipan. Tinuturuan ng CBT ang mga tao na kilalanin ang patterns ng negative thoughts at palitan ito ng neutral o mas compassionate reflections. Ang pag-journal at pagmumuni-muni ay ilan sa mga tools na ginagamit sa CBT. Sa paglipas ng panahon, ang mga tools na ito ay nakakatulong sa pagpapabuti ng mental health. Ang regular na pagsasanay ng mga ito ay nagdudulot ng mas positibong pananaw sa buhay. Halimbawa, si Maria, na dati laging nag-aalala at nagkakaroon ng negative self-talk, ay natutunan sa CBT na palitan ang kanyang mga negative thoughts ng mas positive affirmations. Ang pagbabago sa kanyang pag-isip ay nagdulot ng malaking pagbabago sa kanyang buhay.
Kaya sa susunod na makipag-usap ka sa sarili mo, alalahanin mong maging mabait sa iyong inner voice. Ang pagiging mabait sa sarili ay isang mahalagang hakbang tungo sa mas masayang buhay. Ito ang partner mo na makasama mo habang buhay. Ang iyong inner voice ay dapat maging iyong kaibigan, hindi kaaway. Gap 3S. There are various advanced techniques for self-talk that can further and enhance your mental well-being. One such technique is the use of affirmations. Affirmations are positive statements that you repeat to yourself to build confidence and self-esteem. For example, saying, "I am capable and strong," can help reinforce a positive self-image. Another technique is visualization, where you imagine yourself succeeding in a task. This can be particularly useful in sports or performance settings. By combining self-talk with visualization, you can create a powerful mental practice that prepares you for real-life challenges. Self-talk in different cultures. Gap 3S. Self-talk is not just a phenomenon observed in one culture. It is a universal behavior. However, the way people engage in self-talk can vary across cultures. In some cultures, talking to oneself out loud is more socially acceptable, while in others, it is considered a sign of eccentricity. For instance, in Japan, self-reflection and internal dialogue are deeply ingrained in the culture, often linked to practices like meditation and mindfulness. Understanding these cultural differences can provide a broader perspective on the role of self-talk in human psychology. The future of self-talk research, Gap 3S. As technology advances, so does our ability to study self-talk. Researchers are now using neuroimaging techniques to observe brain activity during self-talk. This has led to new insights into how different areas of the brain are involved in this process. Additionally, artificial intelligence and machine learning are being used to analyze patterns in self-talk and predict mental health outcomes. The future of self-talk research holds the promise of developing personalized interventions that can help individuals harness the power of their inner dialogue for better mental health.